Ipinatong ni Bjorn ang kanyang palad sa dibdib habang tahimik na nag-iisip. Napag-alaman niyang ang mga lahing hindi tao ay may kanya-kanyang natatanging katangian. Ang mga elf ay may kakayahang makipagkasundo sa mga espiritu upang hiramin ang kanilang kapangyarihan. Ang mga dwarf naman ay tumatanggap ng basbas mula sa kanilang sandata, isang biyayang nagpapalakas sa bisa ng kanilang kagamitan. Samantala, ang mga beastman ay nakikipagkasundo sa mga sinaunang hayop na tinatawag nilang mga spirit beast. Ngunit para sa mga barbaro, may kakaiba silang taglay na tinatawag na spirit seal. Nang marinig ito ng kanilang pinuno, tila nabigla ito at napatingin kay Bjorn, waring nagtatanong kung paano niya nalaman ang tungkol sa lihim na iyon. Napanatili ni Bjorn ang kanyang katahimikan, pinisil ang labi at piniling hindi sumagot. Para sa pinuno, tila imposible na malaman ng isang batang mandirigma ang ganitong bagay. Bahagyang nainis si Bjorn sa muling pagdududa ng pinuno, ngunit agad din niyang inisip na wala itong saysay. Sapagkat bago pa man ito mangyari, ay napag-aralan na niya ang tungkol sa Spirit Seal sa aklatan. Naalala niyang may nakasulat doon na malaki ang naging ambag ng mga Spirit Seal sa kanilang digmaan laban sa mga elf. Maya-maya, napuno ng halakhakan ang paligid nang marinig ng pinuno ang kanyang paliwanag. Tumawa ito ng malakas, labis na naaaliw sa sinabi ni Bjorn. Ipinahayag ng pinuno na labis siyang ipinagmamalaki sa kabataang iyon at sinabi pa na kung nanaisin ni Bjorn ang isang bagay, wala silang dahilan upang tumanggi. Nagpasya si Bjorn na gawin na agad ang seremonya, subalit bago pa siya makapagsalita ng tuluyan, ipinabatid ng pinuno na kailangan muna niyang magbayad ng 810,000 stones. Ang tinig nito ay mabigat at puno ng autoridad, wari sinusubok kung kaya bang panindigan ni Bjorn ang kanyang kagustuhan. Hindi siya nag-atubili at buong kumpiyansang inisip na kaya niyang bayaran ito. Sa kabila ng kanyang paninindigan, alam niyang napakahirap kitain ang ganoong halaga sa simula pa lamang ng laro. Alam din niyang sa mas matataas na ranggo, hindi lamang pera kundi mga bihirang materyales pa ang kakailanganin. Gayunman, sa kasalukuyan ay may sapat siyang pondo. Mula sa kanyang bag ay inilabas niya ang isang sisidlan na naglalaman ng 500,000 stones, kasunod ang tatlong bag na may tig-100,000 stones, at inabot niya ito sa pinuno bilang kabayaran. Tinanong ng pinuno kung paano siya nagkaroon ng ganoon kalaking halaga. Bagaman handa na ang sagot ni Bjorn, alam niyang ito'y kathang-isip lamang. Sa kanyang isip, inilarawan niya ang sarili bilang isang kontrabida, isang nilalang na walang habas na sinamantala ang isang sugatang elf. Pinaniwalaan niyang ginamit niya ito bilang alipin, kinuha ang mga kristal at asensya, at pinabayaran pa sa kapatid nito. Sa loob-loob niya ay ninais niyang magmukhang walang puso at tuso, upang mas madali siyang paniwalaan ng pinuno. Sa kanyang isipan, tila nakikita niya ang sarili bilang isang kasuklam-suklam na tauhan sa sariling kwento, habang pinagtatawanan ang mga kawawang elf. Nakita niyang natuwa ang pinuno sa kanyang salaysay, at sa wakas ay napahalakhak ito ng may buong kasiyahan, tila ngayon lamang muling nakatawa ng ganoon. Lumapit ang ibang mga barbaro at ipinahayag ang kanilang paghanga, sinasabing bihira ang gumawa ng ganoong bagay laban sa mga elf.
Napangiti si Bjorn sa sarili at inisip kung gaano kalalim ang pagkamuhi ng mga barbaro sa mga elf. Bagaman nakapagtataka, hindi niya maitatangging nakalulugod din ito sa kanya. Sa kanyang puso, naramdaman niyang unti-unting nagiging pamilyar at kaaya-aya sa kanya ang mga barbaro. Pagkaraan, inilapag ng pinuno ang isang bagay sa kanyang kamay, isang maliit na piraso ng kayamanan, tanda raw ng kanyang pagkilala kay Bjorn. Nang mapagtanto ng binata na ang ibinigay sa kanya ay dalawang pirasong 200,000 stones, halos hindi siya makapaniwala. Namangha siya sa ganitong gantimpala, lalo na't nakuha niya ito kapalit lamang ng isang kathang-isip na kwento. Sa loob-loob niya ay labis siyang natuwa, worry na kamit niya ang gantimpala ng isang mandirigmang matalino. Itinaas niya ang kamay bilang panata sa sarili, na patuloy niyang hahamakin ang mga walang silbing elf upang higit pang patigasin ang kanyang loob at maging isang dakilang mandirigma. Sa paligid ay sumigaw ng papuri ang mga barbaro, ipinagdiriwang ang kanyang kabayanihan. Sa sandaling iyon, hindi na napigilan ni Bjorn ang ngiti. Habang pinagmamasdan ng mga barbaro, nadama niyang mas lalo silang nagiging kaibig-ibig sa kanyang paningin. May kakaiba silang alindog, isang halong bangis at dangal na unti-unti niyang nauunawaan. Makalipas ang ilang sandali, inisip niya na ang Spirit Seal ay isang uri ng teknik ng pagpapalakas, at ang kahulugan nito ay punuin ang katawan ng mga espesyal na sangkap na nagbibigay sa isang tao ng pambihirang lakas. Ang mga barbarian ay naglalagay ng tato sa mga bagong silang na bata, habang dalisay pa ang kanilang kaluluwa upang manatiling nakikita ang mga daanan ng kaluluwa kahit na sila ay lumaki na, kaya't bawat barbarian ay may mga tato. Pagkaraan nito, nakaupo si Bjorn sa isang madilim na silid at nakapikit ang mga mata. Binalaan siya ng shaman na binibigyan siya ng huling pagkakataon at ipinaliwanag na hindi na siya makakapili ng ibang spirit seal kapag pinanday na niya ang landas. Ang pangunahing tauhan, na napalilibutan ng mga nagliliyab na kandila, ay nagsabi na alam niya ito at inisip na ang Advanced Spirit Seal ng Immortal ay ang pangunahing kondisyon para sa isang tank barbarian. Iminungkahi ng shaman na simulan na nila, saka nito inilabas ang isang maliit na karayom at itinapat sa katawan ni Bjorn. Ang pangunahing tauhan ay tahimik na nag-isip na ang iba pang mga seal ay kapaki-pakinabang din, ngunit para sa mga naglalaro sa mahabang panahon, ang Immortal Seal ang malinaw na pagpipilian. Mabilis na inangat ng shaman ang kanyang kamay at tinusok ng karayom ang balat ni Bjorn sa ilang bahagi, kaya ipinikit niya ang kanyang mga mata at nagtanong sa isip kung kakailanganin ba niyang gawin ito tuwing ganito. Pinipigilan niya ang kanyang panga habang tumutulo ang pawis sa kanyang katawan, at sumigaw siya sa kanyang isip dahil sa matinding sakit. Hindi na niya napigilan ang sarili at napasigaw ng malakas. Agad na ipinabatid ng sistema na na-unlock niya ang unang antas ng Immortal Seal, dahilan upang tumaas ng malaki ang natural regeneration at madagdagan ng 13 puntos ang kanyang mga pisikal na katangian. Pagkalipas ng ilang sandali, tinabig ni Bjorn ang tela at lumabas ng tent. Nagpasalamat siya sa shaman, na natawa lamang bilang tugon. Tinanong ni Bjorn ang sarili kung bakit ito tumatawa, at ipinaliwanag ng shaman na iyon ang unang pagkakataong nakakita siya ng mandirigmang nagpapasalamat sa isang shaman.
Habang naglalakad palayo, kinabahan si Bjorn at naisip kung may nagawa ba siyang mali. Nagpasya siyang umalis bago pa maghinala ang shaman. Kinabukasan, nagtungo siya sa pamilihan upang bumili ng mga kinakailangang kagamitan. Dahil sa kanyang pagsasanay kay Inar, napagtanto niyang hindi angkop sa kanya ang espada, kaya plano niyang mag-focus sa pag-aaral ng teknik ng kalasag kapag nakakuha na siya ng sapat na essence. Dahil dito, inisip niyang sayang lamang ang oras sa paggamit ng espada. Pagpasok niya sa tindahan, binati siya ng tindero at tinanong kung ano ang kanyang hinahanap. Ipinaliwanag ni Bjorn na kailangan niya ng isang one-handed blunt weapon. Matapos mag-isip, itinuro ng tindero ang isang estant at sinabi na iyon ang karaniwang pinipili ng mga barbarian. Habang tinitingnan ni Bjorn ang mga sandata, naisip niyang ganoon nga ang panlasa ng mga barbarian, ngunit sinabi niyang gusto niya ng isang karaniwang sandata. Naisip niya na may malakas itong kapangyarihan sa pagwasak, ngunit para sa mga halimaw sa unang palapag, masyado itong labis. Nag-alok ang tindero ng isang maso at sinabi, kung ganoon, paano ito? Kinuha ni Bjorn ang sandata, sinuri ito, at inisip niyang maganda ito, kaya binili niya ito sa halagang 220,000 stones. Pagkatapos noon, ipinaalam ng sistema na nagsuot siya ng medium armor na nagtaas ng kanyang item level ng 85 puntos. Bumili rin siya ng custom helmet sa halagang 170,000 dahil hindi siya kasya sa mga handa ng helmet, at bumili ng half armor sa halagang 360,000. Pagkasuot ng murang helmet, nadagdagan ng 47 puntos ang kanyang item level, at nang isuot niya ang matibay na half armor, nadagdagan pa ng 57 puntos. Pagkatapos niyang mabili ang lahat ng kailangan, 50,000 stones na lamang ang natira sa kanya. Matagal na ang lumipas mula nang umalis siya sa labyrinth, kaya naging karaniwan na ang kanyang mga gawain. Makalipas ang kaunti, nakasalubong niya si Erwin na masayang bumati sa kanya. Alas 7 ng umaga, nagising si Bjorn at kumain ng almusal kasama si Erwin. Tinanong niya ito kung hindi ba ito napapagod sa palagiang pagpunta roon, ngunit ngumiti si Erwin at sinabi na mura at masarap kasi ang pagkain doon. Pagkatapos noon, nanatili si Bjorn sa aklatan hanggang alas 4 ng hapon, medyo hindi nasisiyahan ng mapansing natutulog na naman ang tagapangalaga ng aklatan. Umalis siya at kumain sa bagong kainan upang makalap ang impormasyon na hindi niya makikita sa aklatan. Habang kumakain, pinakinggan niya ang mga lalaking nasa kalapit na mesa na nag-uusap tungkol sa mga halimaw na biglang lumitaw mula sa kabilang panig, at napansin niyang delikado iyon. Napakunot ang kanyang noo at tumalikod, iniisip na mahal ang mga pagkain dito ngunit hindi naman ganoon kasarap. Pagkalipas ng 5 oras, nagtungo siya sa mga barbarian at doon nagsanay sa pakikipaglaban. Pagkaraan ng isang linggo, lumaban na siya hindi lamang kay Inar. Matapos talunin ang kalaban, pinunasan niya ang pawis sa kanyang mukha at sinabi na ang susunod na mandirigma ay lumapit na.
Nais niyang makakuha ng bagong kasanayan, ngunit alam niyang ang ganitong uri ng pagsasanay ay nakatutulong din sa pagpapabuti ng instinct sa labanan. Ang paulit-ulit na pagsasanay ay nagpalakas ng kanyang reflexes, liksi, at lawak ng paningin, kaya nadagdagan ng isang puntos ang kanyang pisikal na katangian. Dahil sa regular na pagsasanay, paminsan-minsan ay natatalo na rin niya si Inar. Tinulungan niya itong tumayo at nagpasalamat sa kanya sa laban. Ang ibang barbarian na nanunood ay nagsimulang tawagin si Bjorn bilang pinakamahusay na mandirigma. Inamin ni Inar na mas lumakas siya, ngunit inisip ni Bjorn na bagaman magaling ito, mahuhulaan na ang mga galaw nito, kaya sinabi niyang ito ay naging nakasanayan na at mahirap nang baguhin. Alas 9 ng gabi, umuwi ang pangunahing tauhan, naligo, at muling nakita si Erwin na nag-alok ng hapunan. Habang pinupunasan niya ang kanyang buhok gamit ang tuwalya, tinanong niya ito kung hindi ba ito napapagod sa kakabalik-balik. Ngumiti si Erwin at sinabing hindi siya napapagod at inaya siyang kumain. Natapos silang kumain bandang alas 11 ng gabi. Bago umalis, kumaway si Erwin at sinabing oras na para umuwi, binati siya ng magandang gabi, at sabay taas ng mga kamao ay binigyan siya ng swerte sa paparating na pagpasok sa labyrinth. Tahimik na tinanong ni Bjorn ang sarili kung mangyayari na ba talaga iyon bukas. Namangha siya sa bilis ng panahon. Sa loob-loob niya, binati rin niya ng swerte si Erwin. Lumipas ang isang buwan at isang araw na lamang bago magbukas ang labyrinth. Sinusukat ng sistema ang mga bagong katangian ng pangunahing tauhan. Bandang 2010, malapit sa Investigators Guild, pumasok ang ilang adventurer sa gusali kung saan naroon na sina Bjorn at Inar. Ipinaliwanag ng pangunahing tauhan na naroon sila para sa isang magical link. Tinanong ng babae sa reception kung link para sa dalawa ang kailangan. Tumango si Bjorn, at sinabi nito na ilagay nila ang kanilang mga kamay sa kristal. Ginawa nila ito, at nang malaman ng babae na ito ay link para sa dalawang rank and investigators, sinabi nitong aabutin iyon ng 15,000 stones. Naisip ni Bjorn na napakamahal nito para sa isang beses lang, ngunit kinakailangan nila iyon. Galit din si Inar nang marinig ito at sinabi na sa halagang iyon, makakabili na ng maraming karne. Inisip ni Bjorn na random ang starting place kaya kailangan nila ng magical link para magkasama sila ni Inar sa iisang lugar. Tinanong niya kung paano tinutukoy ang ranggo ng explorer, at ipinaliwanag ng babae na ito ay batay sa kabuuang dami ng essence sa kaluluwa. Tinanong ni Bjorn kung nagbabago ba ang presyo depende sa ranggo. Sumagot ang babae na oo, at bago pa siya makapagsalita muli, sinabi nitong handa na ang lahat at pinaalalahanan silang ang koneksyon ay tatagal lamang ng 24 na oras. Sumang-ayon si Bjorn at inalok si Inar na kumain muna. Pagdating nila sa kainan, bahagyang nahiya si Inar nang makita ang pagkain sa harap nila at tinanong kung ano iyon. Umorder si Bjorn ng pinakamahal na pagkain sa taberna, ang Last Feast, sa halagang 800 stones, bilang huling kainan bago pumasok sa labyrinth. Ngumiti si Bjorn at sinabing 800 stones lang iyon. Halos matulo ang laway ni Inar at tinanong kung totoo ba iyon o panaginip lang. Inalok siya ni Bjorn na tikman, at nang makakagat siya, napatigil ito sa sarap, naluha sa tuwa, at sumigaw ng pagkabigla dahil sa sobrang sarap.
Sinabi niyang napakasarap nito at tinanong kung ano iyon. Napagpasyahan niyang kailangan niyang magsikap pa upang kumita ng mas maraming pera para makakain ng ganoon araw-araw. Agad siyang kumain ng mabilis, habang si Bjorn naman ay nagtanong sa isip kung ano kaya ang karaniwang kinakain nito. Pagkaraan nito, habang 10 minuto na lang ang natitira bago magbukas ang labyrinth, magkasabay na lumapit sina Bjorn at Inar sa plaza kung saan nagtipon na rin ang iba pang mga manlalakbay. Ang lalaking namamahala sa pagpasok sa labyrinth ay nagbabala na bawal pa munang pumasok, at doon napansin ni Bjorn na hindi niya ito pinansin noong nakaraan, ngunit ngayon ay malinaw niyang nakita kung gaano kalaki ang portal. Bigla siyang napatigil nang may mapansin siya, at agad niyang itinutuon ang pansin kay Pardon, na noon ay inutusan ang mga barbarong kasunod niya na huminto dahil alam nitong naroon sila. Nang makita ng mga barbarian ang portal, nagsigawan sila sa tuwa, ipinagmamalaki si Pardon at tinawag siyang pinakamahusay na mandirigma sa lahat. Naisip ni Bjorn na marahil ay katatapos lamang ng seremonya ng mga ito, at nagtataka siya kung paano palagi silang nakakarating ng eksakto sa oras. Samantala, sinabi ni Pardon sa iba pang barbaro na sinabi na niyang mas mainam na magtiwala sa kanya. Si Inar naman ay nagkamot ng ilong gamit ang daliri at sinabi na naaalala raw niya ang mga lumang araw. Medyo nainis si Bjorn, iniisip na isang buwan pa lamang ang lumipas ngunit parang napakarami ng nangyari, bagaman hindi niya ito binanggit ng malakas. Pagkatapos ay inanunsyo ng lalaki na maaari nang pumasok ang mga manlalakbay. Agad na nagsimulang lumapit ang lahat sa portal, at si Inar ay nagpresentang mauna, sabay yaya kay Bjorn na sumunod. Ngunit pinigilan siya ni Bjorn, seryosong nakakunot ang noo, at sinabi na kailangan muna niyang suriin ang isang bagay. Ipinaliwanag niya na nabasa niya na kapag hindi matatag ang portal, may kakaibang nangyayari sa pagitan ng mga bitek nito. Ngunit bago pa siya makapagtapos, sumang-ayon na si Inar at nagpasya na lang na pagkatiwalaan siya, kahit hindi niya lubos na nauunawaan. Lumipas ang isang minuto, at nang halos magsara na ang portal, natigilan si Inar sa takot, pinagpapawisan at nanginginig, at natanong kung oras na ba para silang pumasok. Napansin ni Bjorn na lumiit na ng husto ang portal, halos kapareho ng laki noong unang beses niya itong nakita, kaya agad niyang napagpasyahan na kailangan na nilang kumilos. Nang marinig niyang inanunsyo ng tagapamahala na malapit nang magsara ang portal, napakunot si Bjorn at sumigaw na kailangan na nilang umaksyon. Inutusan niya si Inar na tumakbo, at agad itong sumang-ayon. Sabay silang tumakbo patungo sa portal, habang pinipigilan sila ng kabalyerong nagbabantay, sinisigawan silang huwag muna at delikado pa. Ngunit hindi sila tumigil, tuluyan silang pumasok sa portal. Pagdilat ni Bjorn, agad niyang napagtantong tama ang hinala niya. Si Inar naman ay nagtaas ng mga kamay, naguguluhan, at sumigaw na wala siyang makita. Pinakalma siya ni Bjorn at ipinaliwanag na nasa madilim silang lugar ngayon. Mabuti na lamang at may dala na siyang sulo ngayon, agad niyang kinuha ang isa at sinindihan. Nagulat si Inar at nagtanong kung ito ba ang tinutukoy niya kanina.
Habang tumitingin-tingin sa paligid, napansin niya ang isang bato at tinanong kung ano iyon. Ipinaliwanag ni Bjorn sa kanyang isipan na naroon nga rin iyon, ang monumentong magbibigay daan sa kanila upang mabuksan ang portal patungo sa ikalawang palapag. Nagpasya siyang puntahan ito kaagad, at sa loob-loob niya ay ngumiti, iniisip na bawat manlalaro ay dapat marunong gumamit ng mga bug ng laro para sa kanilang sariling kapakinabangan.